Nabanggit na ba sa iyo na kung may diabetes ka, kailangan mong iwasan ang mga matamis na prutas ng tuluyan? Baka nakatayo ka na minsan sa harap ng mga gulay at prutas, tinitignan ng isang hinog na mansanas o mga katas na katas na ubas at naisip mo, hindi ko kaya. Ito ang mensaheng paulit-ulit na naririnig sa loob ng mga dekada. Ang asukal ay kaaway at ang matatamis na prutas ay mapanganib. Ngunit paano kung kulang ang mensaheng ito? Paano kung ang ilan sa mga pinakapamilyar, abot kaya at likas na matamis na prutas, mga bagay na pinapalampas mo linggo-linggo, ay talagang nakakatulong sa iyong kalusugan, hindi sumisira dito? Kamakailang mga pag-aaral ay nagsisimulang hamunin ang matagal ng paniniwala tungkol sa prutas at diabetes, na nagpapakita na ang ilang matatamis na prutas ay maaaring magpababa ng blood sugar, magpasigla ng digestion, at magpahupa ng pamamaga kung tama ang pagkonsumo. Maraming doktor sa buong bansa ay nagbabago na rin ang kanilang payo. Sa video ngayon, ibabahagi ko ang limang sobrang tamis at madaling mahanap na prutas na nakatulong sa mga matatanda para mas maging masigla, mabawasan ang pamamaga, at mas kontrolado ang kanilang blood sugar. Malalaman mo kung bakit epektibo ang mga prutas na ito, kung paano ito kainin ng tama, at kung anong maliit na pagbabago ang maaaring magpaganda sa pakiramdam mo sa linggong ito. Dahil walang dapat magmahal sa isang bagay na simple at masaya tulad ng prutas, lalo na sa gintong edad. Okay, simulan na natin. Unang prutas, strawberries, matamis ngunit matalino. May kakaiba sa strawberry na nagbabalik ng mga magagandang alaala, mga hapon sa tag-araw, sariwang mangkok sa mga family gathering, o isang maliit na pinggan na inihanda ng buong pagmamahal ng isang asawang matagal nang wala. Ang pamilyar na pulang prutas na ito ay hindi lamang masarap, may taglay itong kapangyarihan, lalo na para sa mga matatanda na may diabetes. Sa loob ng maraming taon, sinabihan tayong iwasan ang mga matamis na prutas tulad ng strawberry. Binalaan tayo na ang asukal nito ay magpapataas ng glucose, na mas mabuting maging maingat. Ngunit ngayon, ang siyensya at karanasan ay nagpapakita ng ibang larawan. Ang strawberry ay maaaring matamis, ngunit ito rin ay talagang matalino. Sa ilalim ng katas nito ay puno ito ng mga benepisyong pangkalusugan na akma sa nagkakaedad na katawan.
Sagana sa anthocyanins, ang natural na pigment na nagbibigay sa kanila ng matingkad na pulang kulay, ang strawberry ay tumutulong magpabagal sa pagpasok ng asukal sa dugo. Ibig sabihin, maaari mong tangkilikin ang tamis nito ng walang matinding pagtaas o pagbaba ng blood sugar. At hindi lang yon. Ang maliliit na prutas na ito ay puno ng antioxidants na lumalaban sa pamamaga. Isang bagay na marami sa atin ang kinakaharap habang tumatanda. Maging mananakit na tuhod sa umaga, masakit na daliri pagkatapos mag-garden, o ang malabong kirot sa likod, ang pamamaga ang madalas na sanhi. Tahimik na gumagana ang strawberry, sumusuporta sa iyong mga kasukasuan, puso at maging sa memorya. Ang fiber content nito ay banayad ngunit epektibo. Ang isang tasa ay sapat para mapanatiling regular ang digestion nang hindi binibigla ang tiyan. At huwag nating kalimutan ang emosyonal na kasiyahan na dulot ng pagkain ng isang bagay na natural na matamis, nakakapresko at walang guilt. Maraming matatanda ang nagsasabi na mas magaan ang pakiramdam, mas masigla, at mas kontrolado ang blood sugar kapag isinasama nila ang strawberry sa kanilang lingguhang routine, lalo na bilang merienda sa hapon kasama ng ilang almendras o kaunting plain Greek yogurt. Hindi lang ito tungkol sa prutas mismo, kundi sa kung ano ang kinakatawan nito. Isang maliit na pagkalinga, isang sandali ng kasiyahan na hindi nagdudulot ng panganib sa kalusugan. Ang pagpili ng strawberry ay pagtitiwala muli sa iyong katawan, pagbibigay ng sustansyang kailangan nito habang pinahahalagahan ang mga pagkaing mahal mo. Kaya sa susunod na buksan mo ang iyong refrigerator at makita ang mangkok ng hinog na pulang berry, huwag magatubili. Tikman mo ito ng dahan-dahan. Hayaan mo itong magpaalala sa iyo na ang kalusugan ay hindi tungkol sa pagbabawal, kundi sa pag-alam kung ano ang gumagana para sa iyo at pagyakap dito. At kapag akala mo ay wala ng prutas na mas matamis o nakakagulat pa, maghintay ka hanggang marinig mo kung ano ang magagawa ng isa sa mga pinaka-misunderstood na prutas, ang ubas, para sa iyong blood sugar. Hindi mo na ito titingnan ng pareho pagkatapos. Pangalawang prutas, mga ubas. Maliit ngunit makapangyarihan. Ang mga ubas ay matagal ng simbolo ng tamis, kasaganaan at maging ng pagdiriwang. Para sa maraming matatanda, nagdudulot ito ng alaala ng panahon ng ani, mga potluck sa simbahan o simpleng merienda kasama ang mga apo. Ngunit kung ikaw ay may diabetes o sinusubukang kontrolin ang iyong blood sugar, maaaring napatingin ka sa ubas ng may pag-aalinlangan, nagtataka kung ang matamis nitong lasa ay nangangahulugang bawal ito para sa iyo.
Nakakagulat, ang maliliit na prutas na ito ay mas makapangyarihan kaysa sa kanilang hitsura. At ang epekto nila sa iyong kalusugan ay maaaring magbago ng iyong pananaw sa kanila. Bagamat maliit, ang ubas ay sagana sa resveratrol, isang natural na compound na matatagpuan sa balat nito. Ang resveratrol ay masusing pinag-aralan dahil sa epekto nito sa insulin sensitivity na tumutulong sa iyong katawan na mas mahusay na tumugon sa asukal. Para sa mga taong lampas anim na pung taong gulang, kung kailan nagsisimulang magkaroon ng insulin resistance, malaking bagay ito. Isipin mong kumain ng isang matamis na prutas na hindi sumisira sa iyong kalusugan, kundi sumusuporta pa rito mula sa loob palabas. Ang ubas ay puno rin ng antioxidants na nagpapababa ng pamamaga at oxidative stress. Dalawang sanhi hindi lamang ng mga komplikasyon ng diabetes, kundi pati na rin ang pananakit ng kasukasuan, pagkapagod at maging mga problema sa memorya. Maraming matatanda na dating umiiwas sa ubas, ang mga ngayon ay nakakakita na sa mga ito bilang isang maaasahang kaalyado na nagbibigay ng hydration, kasiyahan at ginhawa sa bawat kagat. Kapag kinain ng dahan-dahan at sa moderasyon, lalo na kung isasama sa protina tulad ng maliit na piraso ng keso o isang dakot ng walnuts, ang ubas ay maaaring magpapatatag ng blood sugar sa halip na pataasin ito. Ang totoo, ipinapaalala sa atin ng ubas na ang kalusugan ay hindi laging nanggagaling sa bote o tabletas. Minsan ito ay matatagpuan sa pinakamaliit na regalo ng kalikasan kapag natuto tayong tingnan ang mga ito hindi bilang bawal kundi bilang kaibigan. Ang pagpili ng ubas ay pagpili ng isang bagay na matamis na nagdudulot din ng balanse, sustansya at kasiyahan. Ngunit kasing lakas man ng ubas, hindi ito ang nag-iisang pang-araw-araw na prutas na may nakatagong kapangyarihan. Ang susunod ay isang prutas na pamilyar, ngunit madalas nating hindi pinapansin. Subalit ito ay palihim na sumusuporta sa digestion, heart health, at stable blood sugar sa loob ng maraming henerasyon. Ito ay malutong, klasiko, at maaaring ito ang pinakamaaasahang prutas sa iyong kusina. Pag-usapan natin ang tungkol sa mansanas. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring mag-comment ng numero dalawa sa ibaba para ipaalam sa akin na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, iminumungkahi kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makapagpatuloy sa paggawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo.
Pangatlong prutas, mansanas, ang orihinal na pang-araw-araw na gamot. May isang bagay na walang kupas sa mansanas. Hindi ito naghahangad ng atensyon sa pamamagitan ng matingkad na kulay o eksotikong pinagmulan, ngunit tahimik itong naghihintay sa iyong fruit bowl, pamilyar, maaasahan, at sa totoo lang, napakatalino. Sa loob ng maraming henerasyon, naririnig natin na isang mansanas bawat araw ay nakakalayo sa doktor. At bagamat maaaring luma na ang pariralang ito, ang katotohanan nito ay lalong nagiging mahalaga, lalo na para sa mga matatanda na humaharap sa mga hamon ng blood sugar, pamamaga at kalusugan ng puso. Sa unang tingin, ang mansanas ay maaaring mukhang masyadong matamis, lalo na para sa isang taong may diabetes. Ngunit maingat itong idinisenyo ng kalikasan. Sa ilalim ng malutong na balat nito ay mayaman ito sa soluble fiber, lalo na ang pectin na nagpapabagal sa pagpasok ng asukal sa iyong dugo. Ibig sabihin, kapag kumain ka ng mansanas, hindi ito nagdudulot ng biglaang pagtaas ng glucose. Tinutustusan mo ang iyong katawan sa isang balanseng paraan. Ngunit ang mansanas ay nagbibigay ng higit pa sa suporta sa blood sugar. Nakakatulong ito sa digestion, nag-aalis ng constipation, at sumusuporta pa sa cholesterol levels. Ang banayad na fiber ay gumaganap tulad ng walis, naglilinis sa iyong digestive system, at nagpapadali ng natural at komportableng paggalaw nito. Para sa mga matatanda, ang ganitong uri ng tulong ay napakahalaga. Walang masamang kemikal, walang sakit sa tiyan, simpleng biyaya ng kalikasan. Mayroon ding malalim na kasiyahan sa pagkagat ng sariwang mansanas. Ang lagutok nito ay nakakagaan ng loob, ang lasa ay pamilyar, at para sa marami, nagbabalik ito ng alaala ng mga pag-aani noong taglagas, mga homemade pie o baon noong araw. Ang mansanas ay hindi lamang pagkain, ito ay koneksyon sa ating nakaraan, sa mas simpleng panahon at sa mga tradisyong may saysay pa rin hanggang ngayon. At huwag kaligtaan ang kanilang versatility. Ang mansanas na hiniwa at binudburan ng cinnamon ay nagiging natural na matamis na pampalasa. Kapag isinama ito sa almond butter o isang piraso ng keso, magkakaroon ka ng balanseng merienda na nakakapagpasaya sa iyong panlasa at blood sugar. Kahit lutuin o isahog sa mga putahe, nananatili pa rin ang kabutihan ng mansanas, nagiging mainit at komportableng pagkain sa malamig na panahon.
Ang pag-include ng mansanas sa iyong araw ay isang maliit ngunit makabuluhang pagpapahalaga sa sarili. Ito ay paalala na karapat-dapat ka sa sustansyang nakakatulong sa iyong katawan, hindi sumisira dito. At pinatutunayan nito na ang pamamahala ng diabetes ay hindi nangangahulugang isakripisyo ang mga pagkaing mahal mo. Minsan, kailangan mo lang itong tingnan sa bagong liwanag. Ngunit habang ang mansanas ay nagbibigay ng matatag na suporta, may isa pang prutas na maaaring lalo kang magulat. Isang tropikal na paborito na minsang hinuhusgahan dahil sa tamis nito, ngunit nagtataglay ng pambihirang benepisyo kapag naisama ng tama. Ito ay ginintuan, makatas, at maaaring magbago ng iyong pananaw sa diabetic-friendly diet. Pag-aralan natin ang mangga. Pang-apat na prutas. Mangga, isang tropical na twists na nagbibigay sorpresa. Mangga, ang pangalan pa lang ay nakakapagpasalubong na ng laway. Nagdudulot ito ng init, sikat ng araw, at isang uri ng kasiyahan na parang masyadong matamis para maging healthy. Para sa maraming seniors na may diabetes, ang mangga ay isang prutas na tila bawal. Madalas itong ituring na masyadong matamis, isang guilty pleasure na dapat iwasan. Pero paano kung hindi pala tama ang reputasyong ito? Paano kung ang mangga, sa lahat ng ginto at katas nito, ay mas nakapagpapagaling kaysa makasama? Sa totoo lang, ang mangga ay isang prutas ng balanse. Oo, matamis ito, pero mayaman din ito sa fiber na tumutulong pabagalin ang paglabas ng asukal sa dugo. Ibig sabihin, kapag kinain ng moderasyon, lalo na kung may balat o isasabay sa protina, hindi biglaang tumataas ang blood sugar mo. Dahan-dahan itong nagbibigay ng sustansya. Ito ay prutas na kasama ng iyong katawan, hindi kalaban. Pero ang tunay na magic ng mangga ay higit pa sa blood sugar. Punong-puno ito ng vitamin C na sumusuporta sa immune health, lalo na mahalaga habang tumatanda, at vitamin A na kailangan para sa malusog na paningin at balat. Mayroon din itong mga natatanging compound na tumutulong sa fat metabolism at pumipigil sa oxidative stress na may kinalaman sa chronic inflammation at paghina ng memorya. Para sa mga matatanda na nakakaranas ng pagod, pananakit ng kasukasuan, o simpleng epekto ng pagtanda, ang mangga ay maaaring maging maliit ngunit malakas na kaalyado. May emosyonal ding dulot ang pagkain ng mangga. Hindi lang ito masarap, Parang kasiyahan mismo. Nagpapaalala ito sa atin ng mga araw ng bakasyon, hanging tropikal, o mga summer noong bata kung saan direktang pinipitas ang prutas mula sa puno. Ang emosyonal na koneksyon na ito ay bahagi rin ng paggaling dahil ang pagkain ng maayos ay hindi dapat parang parusa. Dapat itong pakiramdam na mabuhay ng masaya. Subukan mong hiwain ang isang maliit na piraso ng mangga at isabay sa isang kutsarang plain Greek yogurt o iilang almendras. Ang protina ay tumutulong balansehin ang natural na asukal ng prutas at ang kombinasyon ay pakiramdam na isang treat ng walang guilt. O kaya naman magdagdag ng mangga cubes sa green salad na may grilled chicken para sa isang maliwanag at refreshing na tanghalian na sumusuporta sa iyong blood sugar at espiritu. Ang pagpili ng mangga ay pagpili na tanggapin ang tamis ng walang takot. Paalala ito na ang kalusugan ay maaaring masigla, masarap, at lubos na kasiyasya. Hindi mo kailangang isuko ang kasiyahan para mabuhay ng maayos, kailangan mo lang matutunan kung paano ito tanggapin ng matalino. At sa akala mo'y wala nang mas sorpresang prutas sa listahan, may isa pang klasiko na puno pa rin ng benepisyo. Ito ay maliwanag, nakakapresko, at madalas napapabayaan ang tunay na potensyal. Pag-usapan natin ang orange, isang matagal ng kaibigan na may bagong aral para sa mas magandang buhay. Kung patuloy mong pinapanood ang video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga insight na ito, mangyaring mag-comment ng numero apat sa ibaba para ipaalam sa akin na nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, iminumungkahi kong mag-subscribe ka at iyon ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makapagpatuloy sa paggawa ng magandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglimang prutas, orange. Hindi lang para sa vitamin C, may kaginhawaan ang orange. Maaaring sa paraan ng pagbalat nito na may malambot na lagutok at ang pagsingaw ng maliwanag at pamilyar na citrus scent. O kaya'y sa paraan ng paghihiwa-hiwalay ng bawat segment sa iyong kamay na nag-aalok ng tamang tamis, lasa at sustansya. Para sa maraming matatanda, ang orange ay isang lifelong companion, nakikita sa lunchbox, winter baskets, at umagang routine. Pero para sa mga may diabetes, ang minamahal na prutas na ito ay madalas tinitingnan ng may pag-aalinlangan.
Ang matamis at asim na lasa, minsang simbolo ng kalusugan, ay itinuturing na ngayon ng ilan bilang panganib sa asukal. Pero totoo ba ito? Kapag inaral mo ang orange, literal man o figuratively, matutuklasan mong ito ay isa sa mga pinaka-misunderstood na prutas pagdating sa diabetes. Ang buong orange, hindi juice, ay nag-aalok ng kombinasyon ng fiber, hydration, at slow-release natural sugars. Ang fiber, lalo na sa membrane sa pagitan ng mga hiwa, ay tumutulong pabagalin ang glucose absorption na pumipigil sa biglaang pagtaas ng blood sugar. Ito ay isang steady, balanced na tamis, isang bagay na lalong pinahahalagahan ng ating katawan habang tumatanda. Pero ang orange ay higit pa sa tamis. Punong-puno ito ng vitamin C, isang mahalagang nutrient para sa immune support, na lalong kailangan habang mas nagiging vulnerable ang ating katawan. Mayroon din itong potassium na tumutulong mag-regulate ng blood pressure at magbawas ng water retention, dalawang karaniwang problema ng mga matatanda na may diabetes at heart health concerns. Ang flavonoids sa orange ay napatunayang nakakabawas ng inflammation, nagpapabuti ng circulation, at sumusuporta pa sa cognitive health. Lahat ito mula sa isang prutas na madalas nababalewala. At huwag nating kalimutan ang emosyonal na ginhawang dulot ng orange. Madali itong dalhin, kainin at natural na nakakabusog. Ang pagkain ng orange ay isang maliit na ritual ng self-care. Hindi mo kailangan ng kutsilyo, blender o fancy recipe. Ang iyong kamay, senses at ilang tahimik na sandali lang ay sapat. Minsan, ang simpleng bagay na yon ang eksaktong anyo ng paggaling. Subukan mong isabay ang isang maliit na orange sa boiled egg o ilang almendras para sa isang blood sugar-friendly snack. O kaya naman, maglagay ng orange slices sa spinach salad na may olive oil at konting sunflower seeds. Magugulat ka kung paano ang simpleng prutas na ito ay nakakapagpaangat ng iyong meal at mood. Kahit ang simpleng pagbalat ng orange at paglanghap ng pamilyar na amoy nito ay nakakapagpakalma at nakakapagpasaya. Pero kahit gaano ka-powerful ang pag-aaral kung aling mga prutas ang sumusuporta sa iyong blood sugar, may isa pang bahagi ng kwento na hindi natin dapat balewalain. Dahil hindi lahat ng prutas ay pareho at ang ilan ay maaaring nagpapahirap sa iyong katawan na gumaling. Kaya aling mga prutas ang dapat mong iwasan? Baka magulat ka. Tara, pag-aralan natin.
Kaya, aling mga prutas ang dapat mong itigil na kainin? Ito ay isang tanong na marami sa atin ang takot na itanong ng malakas. Lalo na pagkatapos marinig na ang prutas ay natural, masustansya at palaging mabuti para sa iyo. Ngunit ang totoo, lalo na para sa mga naglalakbay sa diabetes sa ating katandaan, ay mas masalimuot. Hindi lahat ng prutas ay sumusuporta sa iyong katawan sa paraang nararapat at ang ilan, gaano man ito kawalang malay, ay maaaring tahimik na sumalungat sa progresong iyong nagawa. Hindi ibig sabihin na kailangan nating mamuhay sa takot sa pagkain, ngunit kailangan nating maging may kaalaman, alerto, at handang makinig sa ating katawan. Ang mga prutas na madalas nagdudulot ng pinakamaraming problema ay hindi naman kinakailangang ang pinakamatamis. Sila ang mga pinakaprosesado o nawalan ng kanilang natural na balanse. Ang mga fruit juice, kahit pa ang may label na isandaang porsyento natural, ay inaalis ang fiber na nagpapabagal sa pagsipsip ng asukal. Ang natitira ay isang konsentradong dosis ng fructose na bumabaha sa iyong dugo. Ang baso ng orange juice sa umaga? Maaring nakakapresko ito, ngunit mas malapit ito sa soda sa paraan ng pag-apekto nito sa iyong blood sugar. Ang mga dried fruits ay maaari ring mapanlinlang. Ang isang dakot ng pasas o dried mango ay maaaring mukhang maliit, ngunit maaaring naglalaman ito ng asukal ng ilang sariwang prutas ng walang tubig o fiber na magpapabagal sa pagtunaw. Para sa mga matatanda na may mabagal na pagtunaw at mas delikadong insulin response, maaaring maging napakabigat nito. Kahit ang isang pamilyar na dried date o fig, bagaman mayaman sa nutrients, ay maaaring maging isang nakatagong sanhi ng biglaang pagtaas ng blood sugar kapag kinain ng labis. At pagkatapos ay mayroon ding mga sobrang hinog na prutas. Halimbawa, ang mga saging na may brown spots. Habang nagkakahinog ang prutas, ang mga starch nito ay nagiging mas simpleng asukal. Ibig sabihin, ang isang medyo hilaw na saging ay mas banayad sa iyong sistema kaysa sa isang malambot at matamis. Hindi ito tungkol sa hindi na muling pagkain ng mga pagkain ito. Ito ay tungkol sa tamang oras, dami, at pagpapares ng mga ito sa protina o fats upang matulungan ang iyong katawan na ligtas itong iproseso. Ang ilang tropical fruits din, tulad ng pineapple at watermelon, ay maaaring nakakalito. Kung kinain ng sariwa at sa maliliit na bahagi, maaari itong magkasya sa isang balanseng plano.
Ngunit malalaking bahagi sa walang laman na tiyan, doon magsisimula ang problema. Mahalaga ang konteksto. Ang iyong katawan ay nangangailangan ng higit pa sa tamis, kailangan nito ng balanse. Kaya ang mga prutas na dapat iwasan ay hindi masama sa moral na kahulugan, hindi lang sila nakahanay sa kung ano ang kailangan ng iyong katawan ngayon. Ang iyong katawan, habang ito ay nagbabago sa edad, ay humihingi ng pasensya, pangunawa at banayad na suporta. Ang pagpili ng mga prutas na naghihidrata, nagpapaginhawa sa pamamaga, at nagpapatatag ng iyong enerhiya, hindi iyon paghihigpit, iyon ay karunungan. At ang karunungan ang eksaktong nagdadala sa atin sa ating huling mensahe, dahil habang ating tinalakay ang mga prutas na nagpapagaling at mga nakakasama, may isang bagay na mas makapangyarihan na naghihintay sa iyo. Isang katotohanan tungkol sa pagkain, pagtanda, at pang-araw-araw na buhay na maaaring baguhin kung paano mo aalagaan ang iyong sarili mula ngayon. Sabay-sabay nating pag-isipan. Ang iyong katawan ay nararapat sa mas mabuti simula ngayon. Habang tayo ay tumatanda, nagsisimula nating makita na ang kalusugan ay hindi na lamang tungkol sa mga patakaran, paghihigpit, o perpektong numero sa isang chart. Ito ay tungkol sa kung paano tayo nakakaramdam paggising sa umaga. Ito ay tungkol sa ginhawa sa ating mga kasukasuan, linaw sa ating mga iniisip, katatagan ng ating mga hakbang, at tahimik na kumpiyansa na ginagawa natin ang ating makakaya sa kung ano ang meron tayo. Sa buong paglalakbay na ito, ang prutas ay madalas na itinuturing na kontrabida, lalo na para sa mga taong nagmamanage ng diabetes. Ngunit ang ating natutunan ng magkasama ay hindi lahat ng tamis ay nakakasama. Sa katunayan, ang tamis ng kalikasan, kapag buo pa, balanse sa fiber, tubig at nutrients, ay maaaring maging pinagmumulan ng malalim na nutrisyon at tahimik na paggaling. Ang mga prutas na ating tinalakay, strawberries, grapes, mansanas, mangga, orange, ay higit pa sa merienda. Sila ay mga paalala. Mga paalala na ang pagkain ay hindi lamang panggatong. Ito ay ginhawa, alaala, kultura, koneksyon. Kapag kinain ng may kamalayan at ipinaris sa karunungan ng ating sariling katawan, ang mga prutas na ito ay nag-aalok sa atin ng isang makapangyarihang bagay. Ang kakayahang tamasahin ang maliliit na kasiyahan ng buhay ng walang takot. At iyon ay mahalaga, lalo na sa ating katandaan, kung kailan dapat mas mararamdaman ang kasiyahan, hindi mas kaunti.
Hindi mo kailangang baguhin ang iyong buhay o isuko ang lahat ng iyong minamahal. Kailangan mo lamang magsimula muli ng marahan. Marahil ito ay nagsisimula sa isang mangkok ng sariwang melon sa hapon o isang malutong na mansanas sa iyong almusal. Marahil ito ay nangangahulugan ng pag-iimbak ng ilang grapes sa ref upang tulungan kang iwasan ang soda o pag-freeze ng hiwa ng plum para sa mga mahabang araw ng tag-init kapag gusto mo lang ng isang bagay na matamis at malamig ng walang pagkakasala. Ang maliliit na pagpipilian tulad nito ay maaaring hindi mukhang rebolusyonario, ngunit ito ay dahil sa tuwing pipiliin mo ang isang bagay na nagbibigay pugay sa iyong panlasa at kalusugan, pinipili mo ang pag-asa. Pinipili mong makinig sa iyong katawan ng may habag, hindi pintas. At iyon ay isa sa pinakamakapangyarihang bagay na maaaring gawin ng isang tao sa anumang edad. Para sa matatamis na pagpipilian, malalakas na katawan at simpleng kasiyahan, nararapat mo ang lahat ng ito. Ngayon, handa ka na ba para sa mas malakas na susunod na hakbang? Pag-usapan natin kung paano gumawa ng isang madali, praktikal na pang-araw-araw na plano sa prutas na nagpapanatili ng stable na blood sugar at mataas na enerhiya. Mas simple kaysa sa iniisip mo at nagsisimula ito sa isang maliit na pagbabago lamang. Ang mga araling ito ay nilayon upang magbigay inspirasyon sa iyo na mabuhay ng buo at tunay. Ngayon, nais kong marinig mula sa iyo. Maglaan ng sandali upang magmuni-muni at ibahagi ang isang bagay na iyong natutunan at balak ilapat sa iyong sariling buhay. Suportahan natin ang isa't isa sa paglalakbay na ito patungo sa pagyakap sa mga katotohanan ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring mag-iwan ng komento na may isa. Kung hindi, maaari kang magkomento ng zero. Ang iyong feedback ay mahalaga sa amin. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa higit pang content na tulad nito. Salamat sa panonood at ito ay para sa pamumuhay ng buhay sa iyong sariling mga tadhana.